Part 3 natin guys. Chocolate. Ayan. Meron pa akong i-review dito guys. Kasi itong chocolate na to, kulang to yung binili ko. Ayan. Grabe siya. Tapos itong chocolate dito. Ito yung ano, free to eh, Nutella. Ayan, may free. So ito naman yung ating third batch. Part 3. Yan guys. Ang ating part 3. May review na akong resibo guys. Ito. Yung resibo kasi sa akin binigay is, ang pieces niya is 12. Pero ang na-receive ko lang is 11 for awareness guys. First time ko. Pero lagi ako namimili doon. Nagkataon lang ngayon lang ako nag-check. So eksakto ngayon, pag-check ko is kulang. So na-report ko na doon. Pagpunta ko, makukuha ko rin na may item na yun. So ayan, let's go to next. Ayan si Lolo. Mahirap na mavirusan guys. Ito tayo. Two live tayo ngayon. Two live. Video. Kasi pupost ko to sa TikTok. Ayan guys, para mas mabilis. Hello guys, for today's video is magre-review tayo ng item natin for awareness. Ako hindi ako aware. Ngayon lang ako naging aware. Kasi nga hindi ako na busy. Pero na-vlog ko to. Na-vlog ko to. Hindi ko tinignan ng resibo. So late ako nagtingin ng resibo. So pagtingin ko is kulang na isang chocolate guys. Yan. Pwede ako magtanggal ng mask kasi wala naman si Lolo. So ito, hindi ko alam kung first time lang nangyari sa akin to. Ito nga pala sis, sa ano to guys, sa RRJ. RRJ guys. Ayan, RRJ Fiesta. So doon ako bumili. I-check natin guys. So, 1 Mars chocolate, 10 pieces. Ang isa. Bali, dalawang ano yung pack yung binili ko guys. Ito yung Mars niya. Ayan. So, ito yung Mars dalawa.
Ayun guys, Mars. So, next natin is Toblerone. Assorted. 5 pieces. 600 ang isa nun. 300. So, nakalagay 600. So, ang na-receive ko lang is isang piraso lang guys. Ayan. Isang piraso. Pero na ano ko na siya. Na ano ko na to, na report ko na. Ayan, na-report ko. Ayan. Tapos, Toblerone Black. Toblerone Black? Bakit nakalagay Toblerone Black? 299. 3 pieces. Ala, ito pala oh. Toblerone Black pala ito. Ibig sabihin, hindi lang pala yung kulang ko. Hindi lang pala ito yung Toblerone ko. Magkano ba isang Toblerone? Toblerone. Toblerone Black. Toblerone Black is 299. Isang piraso pero di tama. What? Isang piraso, 299 pala to. Ang isang piraso, 299. So, ito siya. Ayan. Number 4. Plastic dalawa. Ito plastic dalawa. Dos. Iisa nga lang yung plastic ko. Bakit? May financial plastic. Isa lang naman yung plastic kong kinuha. Ano yun? Ano ba? Ito? Ito ba yun? May bayad? Bayad ba ito? Pro. Isa, dos. Ah, plastic 2. Ibig sabihin number 2. Tapos, Cadbury. Tatlo. Wait. O, ito tama. Cadbury tatlo. Ayan. Tatlo guys. So, number isang, ano yun? Cetaphil. Ito. Cetaphil. Ito yung Cetaphil. Yung Cetaphil natin is ibalik natin. And then, toothpaste. Isa. One pack kasi yun eh. So, ito yun. Ito siya. And then, party mix chocolate. So, ito yun. Party mix chocolate, guys. Ayan. So, 150 yung tatlong box. Ayan. So, ito kasi is free na to. Free to sa akin tong Nutella. So, may kulang tayo ng isang ganto, guys.
Ang ganito yung kulang ko. So, yun lang ang aking vlog. So, awareness lang, check-check lang tayo guys pag tayo nag-grocery. So, ngayon, alam ko na dapat i-check-check pag ano, hindi lang basta kumbaga nag-ano tayo, tawag dito, kampante. So, ngayon lahat i-check ko na ako mag-grocery. I-check ko na lahat ng items. So, yun lang ang aking update sa RRG Fiesta sa Chongqing. Ay, ito na. Tapos yan yung mga item guys. Ito yung nagkulang. Let's go. So ngayon is ibabak na natin siya. Check ko sa kanila. Kunti lang binili guys para sa amin lang naman kasi hindi naman sila di na maraming chocolate. Ako nga hindi nag-chocolate na. Para iwas diabetic. Iwas diabetic. Problema dapat ko pala nilagay ko dito sa ano, sa box kasi baka siya ano, baka mapisa. Mali! If ever na mapisa siya. Mapisa. So dito ko na siya ilagay, no? Ito is hand carry ko. Tapos itong additional cake. Additional. Tapos ito ay ayan. Ayan, seven. Yung isa gagamitin ko to. Hindi ako bibili. Hindi na bibili ako. Tag-isa na sila, hipag ko tsaka sa bahay.
Ano, maganda ang baga. Dito lang. Ito. May kulang pa ito. Ano, bigat na siya. Mabigat talaga siya. Ano, kulang pa. Mabigat ang Ito, magtira muna tayo. Kulang pa. Hindi ko alam kung kakasya dito yung ano. Yung bibilhin ko. Yung sa bingka. Yung thermos. Kulang pa siya. Kape pa pala. Ito, doon na to sa box ko. Ano kaya ito sa ano? Sa luggage ko to. Luggage. Ay, parang mabigat din ito.
Gabigat na. Nasa. Ito ang ating part 3. Tawag na natin, pick up. Ayan, Kakasya na yan guys sa akin tsaka yung kasya. Ay, hindi ko na ba? Ito na yung ating part 3. Hanggang part 4 yan guys. Kaya pupuno na, lapit na, mapuno. So natin vlog ko na din ko susunod ulit guys. Hanggang part 4. Bye! Thanks for watching!